So pag-usapan na natin kung kailangan niyo din ng tip, aba, i-text nyo lang ako ha, dahil nasa linya na po natin ngayon si Professor Vince Rapisura, isang financial educator and social investor. Prof Vince, happy Chinese New Year and advance happy Valentine's Day.
Hello, hello. Happy Chinese New Year and uh, advance happy Valentine's.
Ay, eto. Eto muna nga, paki-explain. Pag sinabing financial compatibility, ano po ba ito?
Okay. So kapag sinabi kasi natin na financial compatibility, ang iniisip ng marami ay uh, dapat magkapareho tayo, di ba?
Mm-hmm.
Ng uh, gusto. Pero actually, yung financial compatibility, ito ay tungkol sa paghahanap ng taong ah, ano no, hindi ito tungkol sa paghahanap ng taong kapareho ng yaman mo, kundi tungkol sa paghahanap ng taong tugma sa iyong financial values at saka life goals.
Mm-mm. Mm-hmm. Okay.
So, dalawang bagay kasi yan eh. Kung hindi kayo magkatugma, pupwedeng pag-awayan nyo siya, di ba?
Mm-mm.
Ang uh, second scenario naman ay pwede nyong i-take yon as opportunity para um, kilalanin pa ang isa't isa ng mas malalim at mapagtitibay ninyo ang inyong relasyon at magkakaroon kayo ng journey of mutual uh, understanding, compromise, at saka sa paglago ng inyong relasyon.
Mm. Mm. Okay.
So, hindi kinakailangan na ano, hindi kinakailangan na pareho kayo ng gusto, pareho kayo ng pangangailangan financially, maaaring magkaiba. Ang importante ay may pag-uusap at saka pagtanggap, pagkakasundo.
Oo. Eh, sabi ko nga, nabanggit ko kanina, hindi ko alam kung narinig niyo, no? Kasi karaniwan, di ba, sa mag-asawa ngayon, nagiging, ano yan, eh, sanhi ng hiwalayan, ng madalas na pag-aaway, usaping pera.
Mhm.
Hindi ba?
Tot- Totoo. Actually, sa survey namin, ah, Lala, no, ang ah, nakita namin ay sixty percent ng dahilan ng pag-aaway ng magpartner na nauuwi man sa hiwalayan o hindi, no, ay tungkol sa pera.
Mm-mm. Mm-mm.
twenty percent lamang yung pangangaliwa.
Ah, talaga? Mas malaking problema ang pera.
<laughs> Oo.
Kasi yan naman ay araw-araw mo talagang iisipin, pangkain mo na lang, pambili lang ng bigas, di ba?
Oo. Yes.
Eh pag wala kasing makukuha, yan ang problema.
Oo, oo.
Pero sinabi nyo, oh,
Oo. At tingin ko rin ano, at, ting- at tingin ko rin ay kunwari yung mga mangangaliwa, kailangan pa rin kasi nila, kasi nila ng pera eh para mangaliwa.
mas maraming pera kailangan mo, dalawa kasi yun.
Additional budget yun.
<laughs> Kaya dalawa ang kayong kailangang sustentuhan.
<laughs> Oo. <laughs>
Oo. Um, eto kasi nabanggit mo kanina na hindi naman kailangan pareho kayo, hindi ba? Sa pag-uusap yan.
Mm, mm, mm,
So, okay. Um, ka- katanungan ko nga eh, kasi sa ating kultura, di ba, um, sa mag-asawa, ah, meron pa ring responsibilidad eh, ah, babae o lalaki ang hawak ng, pep- ng pera.
mm.
Parang sa inyo ba, o ewan ko kung meron ng survey ah, ka- ano pa rin ba, um, Laganap pa rin ba sa atin na pag ano, babae ang taga-budget?
Ah, oo.
'Di ba ang nanay lagi ang taga-budget?
Oh.
Uso pa rin ba 'yon? Kasi meron na ako ngayon na ano ha, ang ginagawa nila, oh, ikaw sa kuryente, ako sa tubig, ikaw sa tuition.
Mm.
Parang may assignment ba? Yung hindi na hindi na lahat sa babae lang?
Oo. Oo.
Ikaw, anong suhestiyon mo?
Actually
Anong mas epektibo para maging financially compatible kayo?
Oo. Actually sa nakita namin ano, yung sa gener- henerasyon ng mga boomers na tinatawag ay uh, yan pa no, mas ang babae ang humahawak ng pera.
Mm.
Pero simula ng Gen X, I think yan yung uh, uh, henerasyon natin, Lala.
Hmm.
Gen X millennials ay uh, mas ano na no, mas uh, equal at saka may financial uh, independence.
Mm. Mm.
So ang ito kasi actually sa mga sa pag-aaral namin sa university no, ang sinasabi ay actually mayroong uh, gender imbalance kapag ang babae ang uh, siya lang ang pinaggagawa ng budget kasi mahirap ha na balansehin ang budget, mahirap pagkasyahin ang budget.
Okey. Oo.
Tapos ang gagawin na lang ng lalaki ay ibibigay, ientrega yung pera sa babae. Uh, ang connotation ay tinatransfer yung power, pero actually itinatransfer ang responsibilidad at obligasyon na pagkasyahin ang budget sa babae.
Mm.
So taxing yon, ano? So to address this, ang uh, tinitignan natin sa uh, psychology, ang mga successful na relationship talaga, mayroong konsepto ng ikaw, ako, at saka tayo, di ba?
Oo. Mm. Okey.
So, hindi dapat nawawala yung identity nating isa't isa at uh, syempre meron tayong together, di ba?
Mm, mm.
Uh, kapag kinasal, magiging conjugal property nga yan eh.
Yun nga, mm.
So, ang uh, gagawin natin, ita-translate natin yan into finance, no? Um, halimbawa ay uh, ano no, um, uh, parehong nagtatrabaho, no?
Mm.
Uh, mas mataas yung kinikita ng isa, mas maliit yung kinikita ng isa.
Mm.
Let's say uh, fifty thousand yung uh, sa isa, tapos ay uh, twenty thousand yung kinikita ng uh, isa, no?
Mm.
So mag-usap sila ngayon kung magkano yung uh, common na financial obligations and responsibilities nila. Pagkain, kuryente, pagpapaaral sa mga anak, renta ng bahay, o kung ano-ano pa, no?
Mm. Mm.
Ma-identify nila yon. Tapos, magde-determine sila magkano yung ilalagay nila sa kanilang joint account for those. So, mahalaga na magkaroon sila ng joint account.
Hmm.
Tapos, yung uh, uh, partner A at saka partner B, dapat mayroon pa ring maiwan na pera sa kanila, no? So kunwari, may maiwan na tatlong libong piso para kay partner A at uh, tatlong libong piso naman kay partner B.
Mm.
Depende na yan sa usapan nila.
Mm.
Kung ano at saan nila gagamitin yung perang yon, mayroon silang kalayaan na gamitin yon according to their needs, no?
Hmm. Yeah, oo. Pero hanggang dun lang, hindi na yung kailangang ipagpaalam pa?
Oo, mas mag hindi naman kailangan ipagpaalam, mas F Y I, for your information. Mas sinasabi na kung saan ko gagastusin, ah, hindi ipinagpapaalam.
Ah.
Kasi pag pinagpapaalam, kailangan pa ng approval, di ba?
Oo nga eh. Alam mo kasi, talagang meron akong marites sa'yo, Prof. Meron kasi akong na, na eh, minsan di ba pag nasa mall ka, ganyan, may maririnig ka, gusto nung babae, tumitingin siya ng damit.
Ah.
Sabi ni lalaki, bibili ka na naman?
Aha.
Siyempre, parang, parang, siguro yung lalaki magbabayad, <laughs> kaya bibili ka na naman.
Aha. <laughs>
So parang ito yung nakakaroon ng solusyon doon, eh, no? Yung kung meron kang sariling pera, babae ka man o lalaki, basta alam mo na meron kang budget na hindi maapektuhan yung budget ng pamilya.
Mhm. Yes. Oo.
Parang yun ang makakaiwas sa away eh, hindi ba?
Oo. Oo, correct. Ah, tapos sa survey pa namin, yung pangatlong reason ng pag-aaway ay ano eh, pangingialam ng biyenan, ah, manugang ba yun?
Yun. Mm.
Yung biyenan, no? Ng biyenan sa ng ibang mga responsibilidad sa family, ano?
Biyenan, oh.
So, naa-address din yan. Kasi kunwari, yung naiwan na pera sa akin, eh nakapangako ako sa nanay at tatay ko na may allowance sila o papaaralin ko yung, yung ko.
Oh, oo.
Di, wala nang kailangan na diskusyon for that kasi sa sarili mong pera yon kinuha.
Oo, para pag nag-away kayo walang sumbatan. Eh, kung bawa nagkulang, 'di ba?
Yes.
O may emergency, eh kasi naman pinamigay mo yung ano, dapat in, dapat in, inipon mo na lang para meron tayong dudukutin sa panahon na, 'di ba? Yung mga ganon, babalik na.
Oo.
So e- eto ang sini, yung parang maliliit na away, maliliit na sitwasyon dito lumalaki, no?
Oo. Oo, oo.
Kaya so sa maliit na maliit na solusyon pala na yon na dapat ikaw sa sarili mo, meron kayo, kayong dalawa, meron kayong parang free, da, meron kayong isusubi for whatever, kung saan mo gustong gastusin.
Mhm. Yes. Yes. Oo, oo. So mahalaga na mag-usap, no?
Yun.
Pa, ang ang una- unahin na tignan diyan ay ah, tignan ninyo ano ba yung mga life goals ninyo, ano ba yung mga gusto, mga pangarap ninyo sa buhay. At gawin niyo yun na inspiration at motivation para kayo ay mag-budget ng maayos, mag-ipon at saka ah, mag-invest.
Mm-mm.
So kung mayroong division of labor sa trabaho o kaya sa bahay, dapat mayroon ding division sa income at saka sa expenses.
Yun.
At yan ay napagkakasunduan. No? Sa kaso naman, ano, no, Lala, kasi may mga, actually, ang, ang karaniwang tanong sa akin ay, eh paano kung yung isa non-earning, tapos siya yung gumagawa sa bahay, tapos yung, yung isa naman yung uh, earning, no?
Oo. Opap, oo. Oo, oo nga. Mm-mm. Isa lang ang oo, kumikita. Oo.
Oo. At traditionally, at traditionally yung mga babae yung ano no, yung ah, naiiwan sa bahay, nag nag-gasto sa bahay.
Papaano nga yun? Mm. Pero ma- ma- alam na ako ngayon, baliktad na. Kasi minsan mas magandang oportunidad no nakuha ng babae. So pumapayag si lalaki na siya naman ang mangalaga sa bahay.
Yes. Kaya dapat talaga yun eh, no?
Oo.
Mga house husband ang tawag nga natin ngayon.
Mm-mm, mm-mm.
Ano? So, yung sa ganong ah, sitwasyon, dapat ay ire-recognize natin na ang trabahong bahay ay trabaho pa rin. Mahirap kayang mag-alaga ng bahay.
So dapat may, dapat ba siyang sweldohan? Dapat ba may nakalaan na ano, monthly rin?
Yes, oo.
Ah, talaga?
So ganito yan ano yes, kunwari
So kasama yun sa dapat na i-budget ha, nung kung sino man yung nagtatrabaho, si mister man yun o si misis.
Yes. Oo, kasi yung yung power talaga, ano yan, hindi natin maiiwasan ay mayroon yan, um, connection sa ano, eh, sa kinikita natin, eh, 'di ba?
Mm.
So, ang gagawin natin kung nire-recognize talaga natin na trabaho ang domestic work na sinasabi natin, pag-aalaga ng bata, paglilinis ng bahay, lahat ng maintenance ano, ay gag- ganito ang gagawin ninyo.
Mm, mm.
So kunwari ang kinikita ay let's say twenty thousand pesos 'no.
Okey, hmm.
So, hahatiin niyo ngayon 'yan.
Hmm.
I-a-assign mo yung ten thousand kay partner A, tapos yung ten thousand kay partner B. Tapos ganun ulit, pag-usapan niyo ano yung common.
Hmm.
Oh, tapos kung kunwari, ah, eighteen thousand yung kailangan na common, nine thousand ibibigay ni partner A, nine thousand ibibigay ni partner B sa joint.
Mm.
Yung tig one thousand na matitira, mayroon na ulit silang financial freedom o may kalayaan na silang gamitin yon kung saan nila gusto. So in that way, hindi nawawalan ng quote-unquote dignidad ano or hindi sasanggi masyado yung pride nung naiwan sa bahay.
'Yon. Oo. Mm.
At kailangan, ah, and ina-assure sila at, ah, parating, ah, vina-validate na, "Uy, alam ko kung bakit ka nasa bahay, sinakripisyo mo yung career mo para sa mga anak natin," mga ganyan.
Oo. Oo, mm. Prof, alam mo na ano, napakaganda niyang ano na 'yan, ng suhestiyon na 'yan kasi 'yan ang maraming nakakalimot.
Napakaimportante nun. Mhm.
Karaniwan, nakakalimutan yung nasa bahay na kasi parang, "Pagod na rin ako magtrabaho, ikaw na bahala diyan.
Mhm.
Ikaw na" parang parang wala na sa kanyang natira. Karaniwan naman kasi nagi-guilty sila na gumastos para sa sarili nila. Unless sabihin mo na, "Ay hindi, para sa'yo 'yan.
Uh-huh, oo.
Tipirin mo ang ibang bagay pero ito para sa sarili mo 'yan." Kasi parang feeling nila, ang parang ang ano ko naman, pang pambili na lang ng pagkain eh, gagastusin ko pa sa gusto ko, magpapagupit ako or parang may gano'n silang guilt feeling, eh, 'di ba?
Ay.
Kaya maganda na pinag-uusapan na, "Hindi, 'wag kang ma-guilty kasi sa'yo 'yan.
Correct.
Para sa'yo 'yang budget na 'yan."
Yes.
'No, dapat malinaw.
<unintelligible> Malinaw at saka dapat yung mga naiiwan sa bahay, naku, 'wag nating hahayaan na malosyang tayo, 'di ba?
Oo.
Kasi kailangan yun nga, eh, kailangan ikaw din mismo, you feel dignified with your work 'no, at i-a-assert mo rin yun.
Mm, mm, mm.
So tama, lagyan talaga ng budget at, ah, ano yun 'no, i- ah, pamper din ang sarili from time to time.
Oo, hindi naman kailangan sobrang laki. Meron akong nakausap, sabi niya ano, alam mo ano siya kasi siya ang nangalaga sa buong pamilya, hindi na siya nagtrabaho.
Hmm. Mhm.
Nung tumanda na siya sabi niya sa mga bata, sa mga anak niya, "Naku, huwag kayong papayag na wala kayong trabaho kapag nag-asawa kayo."
Hmm.
Biruin mo lipstick hihingin mo pa sa asawa mo pambili ng lipstick.
Hmm.
Para bang na-feel niya na nade-degrade siya kasi isang lipstick hindi niya mabili kasi wala siyang trabaho.
<unintelligible> Mm.
So itong mga ganito na feeling, yung parang magi- kasi puwedeng ku- magka- ano 'yan, dumiretso sa depression nung babae o nung lalaki na naiiwan sa tahanan, 'di ba, kung simpleng bagay hindi niya mabili.
Correct, oo. Kasi da- may may basic needs pa rin tayo eh at hindi porke hindi siya kumikita ay, ah, wala na siyang karapatan na gumastos para sa <unintelligible> Oo.
Mm. O wala siyang silbi, 'di ba? Parang wala, hindi mo mabili kailangan mo, eh, parang gano'n.
Oo. Kaya dapat talaga ay ano yan, ah, bigyan si ah, sundin yung sinabi ko, magkasundo sa common budget, doon pa rin maiwan na pera for each one.
Mm. 'Yon. Eto, dahil sa katanungan natin ang dami na nag-text. Iba-iba pa rin tayo talaga ng opinion ha, Prof Vince, tingnan mo, pakinggan mo. Sabi ni Bong ng Cainta, walang gender preference ang paghawak ng at pagmamanage ng tama ng pera ng pamilya. It doesn't matter daw kung babae o lalaki ang hawak. Pero si Francisco, sabi niya, mas pabor daw siya na babae ang humawak ng pera. Si uh, Tony naman, babae rin. Ang tingin niya dapat daw humawak ng pera katulad daw ng magulang niya. Pero may isang katanungan dito, uh, Prof. Si five seven two nine, paano daw kung waldas naman yung babae at lahat ng sweldo nasa kanya?
Uh-huh.
Walang naiipon kahit napakalaki daw ng sweldo ng lalaki. Naku, problema yan.
Oo. So, uh, anuhan ko na nagsabi kanina, no? So, sobrang happy ako na dapat, ah, hindi gender-based yung paghawak ng pera.
Oo.
Actually, ang gagawin nyo dyan ay titignan ninyo kung sino yung magaling mag-budget, magaling kumita, at, ah, doon kayo mag-focus. Kung babae man yan, lalaki, bakla, tomboy, o queer, no?
Mm.
Or, ah, kung ano man yung preference nila, ay ah, ano, no, mag, we play by our strengths, kumbaga.
Mm. Mm.
Uy, napansin natin na ako, for example, yung aking partner, nako talaga naman sa pagtitipid, walang ano yan, <laughs> walang mintis.
Mm. Mm. Oo.
Oo. Minsan napapaano na ako na, oy, nagtatrabaho ako ha, para i-enjoy yan, hindi para tipirin ko yung sarili ko.
Mm.
May ganun na akong feeling minsan. Pero sinasabi ko sa kanya, ako naman, mahilig naman talaga ako on, uh, pagtingin kung, uh, uh, saan ako kikita. So, nagko-complement kami.
Mm.
So, hanapin ninyo kung saan kayo malakas or nasaan yung strength ninyo and you play by that. Walang kinalaman dyan kung babae, lalaki o ano man ang kasarian.
Okay. So siguro ano no, parang gawin natin parang guidelines, simple guideline guidelines lang para pag magsisimula sila o maaring mag-boyfriend girlfriend pa lang ngayon na nakikinig sa atin, Prof, para maganda na ang simula ng kanilang pagsasama.
Mm-hmm. Aha. Aha.
So ano yung mga pa- pointers na dapat nilang isipin o kung meron man lang checklist yan para tama ang kanilang paghahawak ng pera, para rin maganda ang kanilang relasyon dahil sabi mo nga no, sa survey, ito ang mataas ang porsyento.
Mm-hmm.
Number one ba ang cost pera? Kaya nag-aaway.
Oo, ang pera, oo.
O, ayan.
Oo, number one talaga.
Sige, ano po yung mga checklist na dapat nating uh, tingnan para mag- maganda ang simula ng ating pagsasama?
Oo. Oo. Sa simula pa lang kasi meron na talagang, ah, dynamics ng pera, no? Magde-date pa lang kayo, ang pag-uusapan nyo na, sino magbabayad, di ba?
Mm-mm. Yes.
So, doon pa lang makikita na natin ano yung, ah, financial values, nagkakaroon na tayo ng clue, no? Nakik- nakikilala na natin ang isa't isa.
Mm.
So, ah, at yan yung sinasabi ko na process ng financial disclosure o yung pagbabahagi ng sitwasyon mo financially. So, ang unang-una na gagawin natin dyan ay pag-usapan natin ano ba yung mga needs and wants, ano yung kinaklasify na pangangailangan at kagustuhan ng bawat isa.
Mm. Okay.
So doon pa lang kasi makikita na natin ano yung mga magiging priorities ninyo na pwede nyong mapagkasunduan at ano naman yung mga hindi nyo napagkakasunduan na magkokompromiso naman kayo, di ba?
Mm.
At yun talaga yung journey eh, ng ah, pag-nurture o pag-alaga ng ah, relationship.
Okay. Okay. Example dyan, ah, para lang mas malinaw. Halimbawa, yung isa, ang priority pala ay magkaroon kayo ng bahay agad.
Hmm.
So gusto niyang maka...
Oo.
Eh ikaw, ang priority mo mag-travel muna.
Oo.
So malaking ano yun kasi parehong malaking pera ang kailangan mo ron, di ba?
<laughs> Totoo, oo.
Oh.
At ano naman yun, no? Both are valid. Hindi naman ibig sabihin na mas importante yung isa kaysa sa isa.
Mm. Mm.
Kasi kanya-kanya tayo ng kasiyahan eh.
Mm.
So, uusap lang kung papaano.
Mm.
O, o unahin muna natin tong bahay ha, bago tayo yung sa travel.
Mm.
O kaya, pwede bang yung travel muna natin ay sa ganitong level lang muna para yung kabilang part ay meron tayong maisubi para sa bahay.
Mm. Yan, oo.
Nasa pagkakasunduan nyo yan, no?
Kasundo, okey.
Oh.
So yan, alamin ang mga prayoridad.
So, una yun. Yes. So next ay titignan nyo naman yung inyong mga utang, 'di ba?
Mm. Okey.
Lalong-lalo na kung hindi pa kayo kasal, 'di ba?
Mm.
Kasi may epekto 'yan eh. Sa Pilipinas kasi kapag kinasal tayo, may tinatawag na ah, absolute community in property. Nagiging conjugal, no? Yung mga ari-arian ko nung ako ay single at lahat ng mga ari-arian natin pagkakasal natin, magiging iisa na 'yan, no?
Yeah. Pati utang iisa na rin.
For for hindi siya magiging iisa, hindi mo siya madadala, pero dahil naging isa yung ari-arian nyo, eh kung i-foreclose yun, di apektado ka pa rin.
<laughs> Apektado ka. O kung may utang siya, tutulungan mo rin siya dapat makabayad ng utang, 'di ba?
Oo. Oo, oo.
For better or for worse. <laughs>
Yes, oo. At yun nga eh, act- ang ang para sa akin kasi is love is a choice, 'di ba?
Okey, naks, oo.
<laughs> Ang ang pag-ibig ay pagpili. Ko- So makikita na nakikita mo na for example, nakita mo baon siya sa utang, pero pinili mo pa rin siya kasi nag-agree naman siya na sige, I will improve myself and I will uh, grow, 'di ba?
Okey.
So ah, magandang ano 'yon, magandang ah, ah, basehan ng relationship kapag both kayo ay nag-grow pa.
Mm.
So itong usapin sa pera, very challenging siya.
Okey.
It could go extreme na maghiwalay kayo, pero it could also go the other way na talagang mapalalim ang inyong relasyon.
Relasyon, okey.
So, yun, no? Tapos yung ah, ah, panghuli naman ay titignan natin yung ating mga ari-arian, no?
Okey.
So, um, yung mga ari-arian natin, ito ba ay ah, at pag bago tayo ikasal ano, ito ba ay magiging aling parte ang magiging joint, aling parte ang magiging separate.
Mm.
Kasi pwede natin na ah, gag- gagawin 'yon, no? At ah, pag-usapan sana ang mga ito, sa, sa totoo lang ano, magpa ah, mag ah, financial planning muna kayo na magjowa bago kayo magpakasal. Kasi yung mga may mga hindi nila alam na hindi.
Hmm. Bakit? Gaano ka-importante na bago kayo magpakasal ha, magfina- kasi ang alam ko mga marriage seminars ang required.
Oo, may Yes, oo.
Meron bang financial seminar pa pala bago ka magpakasal?
Actually, alam mo, yung ibang mga simbahan nga minsan kapag mga marriage seminar ay tinatawag ako para magbigay ng financial component.
Ah, kasama na. <laughs> Sinasama na.
Oo, kasi
Kasi bukod nga naman sa spiritual, psychological, kailangan financially ready.
Oo. So, yun ano, makikita mo kasi ano yung mga financial values niya eh, at saka ano yung mga priorities.
Oh. Hmm.
At kung dun pa lang makikita mo na na nagkasundo kayo, edi tuloy ang kasal. Kung hindi, edi mas maigi na na napag-usapan niyo na to at ah, ano no, bago pa kayo kinasal, na-prevent niyo yung disaster, kumbaga na pwede kayong maghiwalay.
Oh. Pa ay, Prof! Sige nga, bigla ako na-curious dyan. Anong mga karaniwang problema yung nadidiscover nila, ay, ganito ka pala bago ikasal? Yung pagdating sa pera, ano yung karaniwang nagiging parang clash nila o hindi na pagkakasunduan?
Oo. So, ano, usually yung, yung binanggit mo kanina, yung ah, mga priorities sa buhay. For example, at, at sa, sa mga ano ko, no, medyo nasa middle income yung mga nakakausap ko.
Oh. Oo.
Ano nila ay, yung isa gusto sasakyan, yung isa bahay.
Oh.
Okay?
Ah.
So, mga ganon.
Iba ang priority, oo.
Kasi tapos,
Ay, parehong mahal yon kapag maghuhulog ka.
bakit naman.
<laughs>
Oo. Eh, di ba halos magkapareho kasi ng ano eh value, di ba?
Mm, mm.
So, yun yung yun yung mga ano at saka at actually maliliit na bagay pa nga Lala eh.
Oo.
Magkano ang gagastusin para sa kasal?
<chuckles> Naku, yun palang pinag-aawayan niyo na, mas marami pa kayong pagdidiskusyonan 'pag mag-asawa na.
Yan pa. <laughs> Oo. Oo. So, yun yung mga common ano. At saka yung mga um, magiging ah, cu- um, yung mga current and future commitments na nagawa ng isang partner, no? For example, ayun nga, eh, naipangako ko na susustentuhan ko yung mga magulang ko at papaaralin ko yung mga anak ko.
Oo. Hmm, mm. Yan, totoo, oo.
Ay, so, mga, yun yung mga common na clashes na nakikita.
Okey. So, paano mo malalaman kung hindi kayo compatible? 'Pag talagang hindi kayo magkasundo, ayaw niyo mag-give way dun sa kung ano man yung prayoridad ng bawat isa.
Yes. Oo. Kasi gano'n naman.
So, eh, ano 'to 'no, warning sign na medyo, ah, mag-isip-isip ka kung gusto mo siyang makasama panghabang buhay.
Oo, oo. So actually 'pag titignan mo 'no, parang yung, ah, ah, pera ay surface lang 'yan, eh. May mas malalim 'yan na ano, na kahulugan.
Mm.
Kaya kailangan talaga ay, ah, maglaan tayo ng oras para pag-usapan 'yan at, ah, 'wag nating iiwasan.
Mm.
Kasi yung iba parang ayaw pag-usapan yung pera.
Yes.
Sabi ko, "Eh, ano pa bang activity ngayon sa mundo ang walang kinalaman ang pera?"
Mm. Pera, oo.
Halos lahat 'di ba meron, eh. Magsisimba nga tayo, eh, iisipin pa natin yung iaalay natin 'di ba o pamasahe papunta dun.
Mm, mm. Mm, mm. So, ya- kumbaga, yun nga sabi ko nga, necessity siya, bahagi talaga siya ng buhay, hindi yan luho dahil marami tayong mga responsibilidad na kailangan tugunan.
Mm.
Sabi ni Spike Williams, sabi niya, sa pamilya daw ang paghawak ng pera ay maaaring iba-iba, depende daw sa kultura at mga pangangailangan.
Hmm. Mm.
Sa ilan daw mga tradisyon, ang asawang lalaki ang karaniwang nagmamay-ari ng pera at nagbibigay ng pangangailangan ng pamilya, pero hindi daw ibig sabihin na hindi maaaring tumulong ang asawang babae sa pagsuporta. Ang paghahati daw ng responsibilidad sa tahanan ay maaaring iba-iba, depende na sa ka- parang sinabi mo rin, Prof, oh, depende sa kasunduan pangangailangan ng mag-asawa.
Hmm.
Ang mahalaga daw merong maayos na komunikasyon at pa- mapagkakasunduan yung pamilya.
Hmm. Mm.
Pero ang maganda dyan, bago pa nga kayo talaga magsama o maging ah, mag-asawa para mas mal- dito mo rin kasi ano, Prof, nakita ko ito, para makikita mo rin yung values nung nung partner mo kung pareho kayo.
Mm. Mm. Yes.
Kasi parang, ah, okay, ito pala yung priority mo.
Oo.
Ah, ah, kasi hindi ako ano eh, hindi ako mahilig sa ganyan eh. Hindi ako, wala akong pakialam kung anong sasakyan ko, kung mag-commute ako eh.
Oo. <chuckles>
Pwede kasing ganun pala eh, no? So malalaman mo yung talagang ano niya, ugali at yung mga ano, prioridad, no?
Oo. Oo. O
Mag- practical din siya.
Correct. Yes, ang ang ano talaga diyan ay, ah, ah, ku- kahit kahit hindi kayo magkapareho basta napagkakasunduan ninyo at ang mahalaga ay mas minamahal mo pa siya dahil dun, 'di ba?
Mm, mm, mm.
In spite of kumbaga. So parang you love the person in spite of the imperfections.
Yes.
They're nagiging mas better sila because of those, ganyan.
Yun. Yun. Next. So, word for the day, love in spite and despite of.
<laughs> <laughs>
Next! <laughs>
So hindi hindi lang ako pala pala financial guru ngayon, eh, love guru din.
Oo. Love guru ka ngayon.
<chuckles>
Sakto. Saktong-sakto. Prof, nako, thank you ha.
Oo.
Pero mo natutuwa ako kasi very practical, totoo po yan. Realidad na nangyayari.
Mm.
Tapos, practical din naman pala at simple lang din ang solusyon. Di ba? Tatlong steps nga lang eh para malaman mo kung compatible kayo.
Hmm.
At kung meron mang pagkakaiba, magawan ng solusyon habang maaga. Prof, marami pa kayong mga tips, alam ko.
Ah.
Saan ba kayo mahahanap para sa mga iba pa nating mga kababayan na gusto kayong sundan sa inyong uh, social media pages?
Ayan, so nakikita niyo po ang aking pangalan nakalagay Vince Rapisura 'no. Ay hanapin niyo lang po 'yan sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube, sa Instagram, 'yan po ang aking handle.
<clears throat>
At uh, kung gusto nyo po ng mga webinars, meron po tayong monthly webinars. Actually, kagabi lang ay uh, kakatapos ng ating webinar.
Mm.
Uh, pumunta lang po sa vince rapisura dot com slash webinars para sa detalye.
Yon. Thank you, Professor Vince, ah, at naway lahat tayo masaya sa love life and financial stability. <laughs> Tama ba?
Okay, thank you.
<laughs> Thank you. Ingat po. Si Professor Vince Rapisura po ang ating nakapanayam, isang financial educator and social investor, mga kapuso. Pero hindi po matatapos ha, dahil tuloy-tuloy pang ating usapan.